The summer came for us and showed us what we lost. Now I'm writing to myself about the things you said, about the things you said. A slowness creeps towards my feet within the light the morning brings to clean the remnants of a dream. Shadows you cannot see, I brush aside. You're on my
Good afternoon mga kababayan. So papunta tayo ngayon sa may Atulayan Island. Andito tayo sa may barangay Nato, no? Um, pupunta muna tayo dito. Mayroon tayo tayo babayarang environmental fee, parking fee, o tsaka yata sa bangka. Pasok tayo rito. Good afternoon! Te, anong ano, process natin para makapunta sa Atulayan Island?
Ito po sir, magre-register muna po dito.
Register po rito. Tapos,
Lahat po ng pupunta po ng island, magsulat na muna po.
mm, ako lang mag-isa.
Ay, ikaw lang po.
Oo.
Okay po.
Always, te. <laughs> Always mag-isa. Tapos, magkano ang fee, te, yung lahat na babayaran?
Ito po sir, yung one to ten packs po, medium boat po iyan, one five po.
Okay, one five.
Opo.
Okay. So, nagbayad tayo ng one thousand five hundred pesos para sa bangka. Balikan na yon hanggang susunduin tayo bukas ng twelve ng hapon. Tapos, sa parking lot is uh, one hundred pesos. So, bali one six ang binayaran natin. Okay, tara. Pasakay na tayo sa bangka ngayon. Yan. Sakay na tayo ng bangka. Yan, lagi kong dala yung ano natin, <laughs> yung speaker. <laughs> Kahit saan tayo nagpunta, dala natin yung speaker. Para may ano tayo, video okay. Okay, dito tayo sasakay. Kaya mga ilang oras ang biyahe natin? thirty minutes, okay. Okay, touchdown tayo rito ngayon sa may Atulayan Island. Yan. So, hindi na tayo magti-tent. Nagrenta lang tayo ng cottage, no? So, yung cottage na may kasamang kwarto, um, nagkakahalaga siya ng one thousand eight hundred. Kaya mas advisable talaga kung pupunta kayo dito, ano kayo, uh, more than five person. Kasi nung pumunta ako dito, mag-isa lang ako sa bangka. Ang binayaran ko is um, one thousand five hundred plus one hundred pesos doon sa um, Ah, uh, pag-parking natin kasi overnight tayo rito. Yan, tapos medyo sa ano din, white sand din, white sand din dito. Okay na okay. Ang isang maganda rito sa Atulayan Island, syempre hindi hindi masyadong crowded yung tao kasi sadyain talagang pagpupunta ka rito kailangan mo talaga ng budget. Uh, kung magse-set up kayo ng family, no? Pupunta kayo rito family, siguro mas maganda kung magdala kayo ng five thousand pesos pataas. Pero para mas makatipid din kayo, mas marami mas maganda yan. Siya. Ganda rito, maganda. Hindi crowded. Talagang kayo-kayo lang. Oop. Ayan, oh, ang ganda. Ang ganda ng tubig. Napakaganda ng tubig. Ah, uh, palipad tayo drone mamaya. Ayun, oh. <laughs> Sarap pagliguan. Oh, di ba, astig? Balik na tayo doon. Actually, dikit-dikit ang mga resort dito eh. Alam ko parang one, two, three, four, five, six. Tapos, mayroon pa doon nag-iisa. Anim yata na ano to, anim na na resort. Dito tayo sa ano, dito tayo sa may Teresita Beach Resort. Ayan, ito. Ayan. Nandiyan din yung cellphone number kung gusto niyo silang kontakin. Ito lang. Kunin niyo lang dyan. Ang isang ma-offer talaga sa inyo ng Atulayan Island, syempre yung um, pahiya, payapa, payapa dito. Konti lang talaga yung tao. Ma-offer nila yun. Tapos, white sand. Ganyan to. Hmm? <laughs> Ayos, di ba? Tapos, ang ganda ng tubig. Asul. Partida, ano pa, makulimlim pa yung panahon. Kung maaraw ngayon, talagang mas maganda. Hmm. O, di ba? <laughs> Ganda, masaya, masaya. Masaya siguro dito kung marami kayo. Umuulan na sa part na yon. Ito, Albay na yan. Tiwi Albay. Yan. Pero dito, ang ganda ng sunset to. Pa-sunset na ganda, promise. Ang ganda talaga.
Freak out, she's coming. Freak out, she's sick up and she's come for you. Freak out, she's had.
Good morning. Day two natin dito sa Atulayan Island. Pumunta tayo sa may sentro. No? Mayroong maliit na community dito sa island. Tapos bili tayo ng breakfast natin. Tara. Pagising mo sa umaga, oh, ganda bubungad sa'yo. Oh, laging good mood ka niyan. Sarap. Sarap sa mata. Ay nako, napaka-fresh naman dito. Oh.
Stig eh. Lakad-lakad ka lang, tanggal na yung pagod mo eh. Instead na mapagod ka kakalakad, <laughs> matatanggal ang pagod eh. Tayo oh. Inalagaan nila talaga tong island na to. Wala kang makitang basura sa paligid eh. Di ba? Good job mga taga-Atulayan. At iniingatan yung inyong island. Galing oh, linis. Dito na ako sa may sentro ng Atulayan. Meron silang maliit na church dito. Siguro hindi lalagpas ng one thousand families ang nandito sa island. Yan. Pero tahimik dito ah. Nandito tayo sa may kabilang side ng isla. Ah, yes. Doon tayo galing sa um, resort na pinuntahan natin. Meron ditong resort na ano to, re re nire-renovate o bago? Tingin ko ano to, nire-renovate. Unika Iha Beach Resort. Yan. Tingin ko nire-renovate kasi meron na siya dito dati talaga na ano, yung kabitan ng malaking ano, ah, parang tolda. Tapos maganda rin dito, white sand din. Oh. Kahit sang kahit sang part ng island dito ng Atulayan, talagang ano, pare-pareho sila ng ganito yung kulay yung buhangin. Kung pagdating naman sa itsura ng tubig, napakalinaw ng tubig dito. Ay. Grabe oh, ang linis. Napaka-fresh ng tubig talaga. As in, kitang-kita mo talaga yung ilalim oh. Pagkalinaw-linaw. Sarap sa balat. <laughs> Sarap sa balat talaga, no? So, kung gusto niyo magpunta sa Atulayan, um, ilalagay ko yung description sa video na to. Tapos, ilalagay ko rin yung cellphone number ni ate, yung may-ari ng resort, para just in case na magpabook kayo. Kung pupunta kayo dito, wala na kayong iintindihin. Okay mga kababayan, kung gusto niyo pumunta sa Atulayan, hanapin niyo si ate. Anong pangalan mo ulit eh?
Lani po.
Nani.
Lani.
Lani. So, sila yung may-ari ng Teresita di, ng resort dito. Napaka ano ni ate, um, magaling makisama. Talagang hindi niya ako pinabayaan dito. At dito natin tatapusin ang ating video. Salamat sa pagsama sa akin. Salamat sa mga walang sawang sumusuporta, walang sawang sumusuporta sa Pinoy Farmer Channel. Salamat sa mga nag-share ng video. Salamat sa nagre-react. Salamat sa mga nagko-comment. Lahat kayo, maraming salamat. Once again mga kababayan, ingat kayo palagi. Stay healthy. Ako si Chance at ako magsasakang gala.
Freak out, she's coming.